Yung case natin.
Ito po, masakit po dito. Lalo po, hindi dito po banda pag ano po, pag matutulog po ako pag gabi, sakit.
Tagiliran mo.
Tapos ito po manhid pag naglalakad ako.
Ano nangyari sa'yo?
Pagtayo ko lang po.
Paano pagtayo?
Yung pag ano ko po, tapos pagtayo ko ganun, tapos may sumakit dito.
Tapos di na nawala, mga ilang araw na?
Ilang buwan na po.
Dalawang buwan na?
Kasi nung napacheck up ko dito, nakita ng doktor, dito, may namaga.
Ano?
Tapos binigyan ako pampano, pampahilab. Tapos nawala.
Pampahilab.
Mm.
Ako buntis.
Hindi, kung pampano sa manhid.
<laughs> Oh, uh, okay.
Masakit po.
Pero wala kang, hindi ka na disgrasya before.
Hindi po.
Wala. Talagang sadyang tinayo mo lang. Pagtayo mo, pak!
Kaya o sa pagbuhat ko siguro po
Yun. Kasi pag bibihira yun eh. Katulad mo, ang bata mo pa eh. Ilang taon ka na?
twenty-nine po.
O kita mo, twenty-nine ka na, yung simpleng tayo lang na magana.
Hindi po, ay tumunog.
Meron kayong ibang ano dyan, meron pang ibang nagawa. Malamang, yun nga, sa pagbubuhat mo, na timing lang na pagtayo mo,
Mga po ano.
na-compress na yon sa buhat. Kasi yung mga simpleng pagtayo natin, pwedeng mangyari yun sa mga senior citizen. Pero sa mga bata-bata pa, sa tingin ko, hindi siguro. Maliban na lang kung may mga disgrasya-disgrasya. Pero yun nga, sabihin na natin, pagtayo mo, dun talaga nag-trigger. Okay? Sige, usog ka konti rito. Ngayon, namamanid. Upo, upo, upo ka lang. Namamanid ka. Ta- bitaw mo muna yan.
Opo, bumaba naglalakad po.
Lagay mo rito. Pag naglalakad ka, sumasakit.
Opo.
Sige.
Lalo po dito sa paa.
Hanggang sa paa. Sige. Relax ka lang, ha? Okay, straight ka lang. Ayan. Ano sabi sa'yo ng doktor nung nagpaano ka? Tayo ka. Ano raw nangyari?
Kasi may siya dito pong maga, sabi doon sa ugat daw po eh.
Tagilid na pala yung katawan mo.
Hmm.
Ito, namamaga, lubo rin dito. Ayan, oh.
Tapos paano daw po ako pa M R I po daw.
Yun. Alam mo ibig sabihin nun?
Sabi pa is, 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 ayun na yata, scan yata yun.
M R I, sinabi sa'yo pa M R I ka.
Hmm, titingnan daw kung may ano.
Oo, dun kasi. Yun ang magdidetalye. Okay, higa. Higa, patagilid. Ang M R I, ipapasok ka sa machine doon. Pero maghanda ka ron. Kasi, medyo mabigat yun.
Oo nga, mahal nga eh. Kaya hindi ako nagpaano eh.
Higa, matagilid. Nag-canvas ka na, magkano?
Hindi ko po.
Alam mo, pinakamura magkano no sa Balakang? dose mil. Pinakamura yun, ha? Depende yun sa ospital. Depende yun sa ospital kung magkano.
May sinabi siyang ospital, hindi ko alam kung saan banda yun.
Mm.
Ugat po.
Ganyan nga ang presyuhan yun, para, para hindi ka magulat. Maghanda ka na agad ng pinakamura, dose mil. Pero kung without contrast, mga nine thousand lang. seven thousand. Pag without contrast. Pero pag may contrast, mas maganda kasi yun eh. Kitang-kita yung mga ano eh. Relax lang.
Kabilang side. Pero tatanggalin na natin yan. Para hindi ka na mag-suffer, hindi ka na mag-M R I. Bago-bago pa naman to sa'yo eh. Tsaka bata ka pa, mabilis ka pa makaka-recover. Mahirap magkaganito, yun namamanid na pag ikaw ay may edad na. Marami ng komplikasyon sa loob. Pero pag bata-bata ka pa, biyaya ka tol. Yan, biyaya. Ayusin mo yung higa mo.
Usog ka sa gitna. Yan.
Sadyang tagilid siya oh.
Tagilid.
Ganyan na yung pinakahiga mo. Tagilid ka talaga oh.
Dito po masakit dito.
Mm-mm. Relax lang, wala labanan ha.
Mm. Kabila.
Nasasaktan ka pag nakaganyan ka? Hindi.
Hindi po. Pag kagabi lang po natulog, pag tumatagilid ako eh.
Wait lang. Sagutin mo muna ako. Yan, ganyan. Nasasaktan ka?
Hindi po.
Good. Good sign. Pag ganito ko.
Hindi rin.
Yan.
Hindi po.
Pag ganito.
Hindi.
Okay, good. Alisin mo yung kamay mo. Relax lang. Hindi pa yan kaagad mawawala lahat-lahat. Magantay ka pa ng mga isang linggo. Magsusubside na lahat yan. Pero yung pakiramdam mo mamaya, di ba pag tumatagilid ka, sobrang sakit?
Hmm.
Mamaya, abangan mo kung meron pa.
Lalo pag matutulog gabi.
Mm. Wala.
Ano?
Wala.
Ano?
Good sign. Mm. Dapa ka, idol. Ito mo. Hmm?
Tagilid, nakaangat.
Nasanay na siyang ano kasi yung masakit na nararamdaman niya. Tabingi oh.
Ayun.
Hindi lang kita kasi pag ayan oh. Ayan sabi ng doktor na maga oh.
Ayan. Kitang-kita.
Balakang
Ayan, oh. Ganun.
nakalis. Roy, massage mo si Roy. Okay ka lang dyan. Sigurado ka ha. Dalawang linggo, tuwid ka na nito. Baka nga isang linggo lang eh.
Okay, okay. Wala lang, wala na sa balakang. Okay na sa balakang.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na sa balakang.
Sa gabi ko lang po naramdaman eh.
Sige, mamaya obserbahan mo.
Taas na yung balakang. Balakang taas. Okay, baba.
Yun doon na lang sa may paa.
Baba na.
Opo.
Kaya mo na yan. Unti-unti na yan magsusubside. Dalawang buwan na kasi yan. Mga ilang isang linggo, pawala ng pawala na lahat yan namamanid sa'yo.
Dalawang kamay.
Ipit na ipit yung ano mo. Ipit na ipit yung sciatic nerve mo kaya namamanid ka. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Tanggalin mo, Roy.
Ulitin.
Tapos, ang stretching mo lang, ang stretching mo lang ganito. Kahit hapit pa siya, sanayin mo na. Ayan o, one, two, three. Kita mo parang ang iiksi. one, two, three. Tapos, papasok. Hawakan mo. one, two, three. Ganun lang kabilis. Kabila. Stretching mo. one, two, three. Okay? Alin yung manhid? Kaliwa? Ito.
Kanan po.
Kanan. Dito na lang masakit sa balakang.
Sa baba. Wala po. Sa baba mo.
Okay na. Dito. Saan ba na dito?
Ay, meron pa po konti dito po.
Meron pang konti. Okay lang yan.
Diyan po matigas.
Basta, basta pagka humina na siya, yung impingement na kinreate niya sa loob ng dalawang buwan, day by day, maghihilom na yun. Pagkakunti na lang, maralama, malalaman mo habang tumatagal yung ano. Tapos, may nireseta sa'yo yung doktor, di ba?
Oh.
Sa tulong ko, sa tulong nila, i-take mo lang muna yung kung ano yung nakareseta lang, ha? Kung ano yung nakareseta lang. Kahit isang beses lang sa isang araw. Hanggat may pain sa mga, para mag-regenerate ulit yung mga na-damage na nerves mo. Mas mabilis ka ron makaka-recover para ikaw magbenepisyo. Di ba masakit siya pag tinatagilid mo? Tagilid ka.
Dito hindi.
O, wala. Kabila. Wala na yan. Tanggal na yung ano niyan. O.
Mm, wala na.
Bang! Okay? Upo ka. Wala na yan. Ganito ka. One, two, three. Pasok mo pag ano mo. One, two, three. O. Tapos bumili ka ng pau. Ganyan-ganyanin mo yung balakang mo. Kahit hindi. Two. O, tapos harap ka rito sa ano. Kung meron kayong mangkok. O, ayan. Ganito ka. Lakad ka. Mm. Okay naman. Cut. Mga ilang araw, mga ilang araw, yung tabingi mo ano, diretso ka na. Obserbahan mo. Pag meron pa, bumalik ka lang ulit dito ng Martes. Kung wala na, eh wala na. Okay?
Pag ano, matagal.